Sakit? Mainit? Mm. Ayaw mo? ninety-five degrees Celsius. Mm.
Ako hindi ako nakakita.
Ayan. Ayun, so mga kablog ko, andito po kami ngayon sa Barangay Calo, Bay, Laguna. Ah, dito po yung konsehal po dito. Ah, ma'am.
Ayan, hello po sa mga taga-Barangay Calo. Nandito po ang Tresmundo para upang magpalibre ng gamutan sa aming mga kabarangay. Ayun po, maraming salamat po.
Ah, mga kablog ko, yun po yung ano dito, ah, first ah, first councilor, tama ba? No, first councilor. So, susunod muna tayo mga kablog ko ha. So mga kablog ko, ah, ito po yung mga taong ginagamot po namin ay gusto nila ng pangalawang buhay, mga kablog ko. Kaya tinutulungan namin ng mga Tresmundo. Ah, siya nga pala, ito yung ah, first councilor dito sa Barangay Calo, Bay, Laguna. Yan yung kagawad po dito. Sa mga kablog ko, yan yung mga mandirigma namin ng mga babae dito. Ah, sa Tresmundo. Yan. Te, tingin te. Alisin mo muna yung buwang bagabag dyan sa isip mo ha. Papasukin mo yung ama natin ang naglikha ng mundo ng may buhay. Tingin, titig sa akin. Mulat yung mata mo, ha? Pasok mo dito sa puso mo. Tanggapin mo si ama, ha? Ah. Lakas ka? Tutok mo camera. Nataasan ko. Nataasan ko yung temperature. seventy-five degrees Celsius. Ano? Sakit? Mainit? Mm. eighty-five degrees Celsius. Mm. Sakit, no?
Ayaw mo? ninety-five degrees Celsius. Mm. Yan. Ngayon, papasok kita sa apoy na kristal. Ha? Matigas ka. Titig, mulat yung mata mo. Papasok ka sa apoy na kristal. Mga Mga! Lunok! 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 Lunokin mo! Lunokin mo, lunok, lunok. Matamis yan, gamot yan. Yun! Lunok. Okay. Ito pa, oh. Sa pangalan ng Tresmundo Hilario, Blue Spirit, pasabugin sa katawan niya. Tanga! Tanga! Lunok! Malamig to, matamis to. Mulat, tutang, mulat. Mulat. Ano? Okay, labas, labas, labas. Sige, labas mo. Upo, upo, okay, upo.
Ah, ah, ah.
Tayo, okay. Titig sa akin. Ano pakiramdam mo?
Medyo mabigat po yung ulo ko. Yung dito Ah, ito parang sik nagsis ang sakit yung ganito ko, masikip.
Mabigat yung ulo mo. Sakit pa? Sige. Sa pangalan ng Tresmundo Hilario. Pasok ko yung bulkan. Tara. Ayan. Ayaw mo, ha? Sige. Matigas ka, ha?
Ayaw ko nga niya kanina.
Nga. Mulat yung mata mo.
Ah,
Pugutan mo, Tres. Pugutan mo.
ah, ah, ah,
Hmm. Subuin mo to. Subuin mo to, ha? Sa pangalan ng Tresmundo Hilario. Tinatawagan ko. Tornado. Nga. Lunok. Lunok, lunok. Lunok.
Yan. Mm.
Ito, ito, ito.
Ah,
Pasok.
ah.
Tres. Gabay, tres. Gabay.
Kaya nga, ayaw nga eh.
Mm.
May gabay siya, no?
Mm. Titig ka sa akin. Gabay ka niya. Sagot. Gabay ka.
Umaga na.
Ha? Ikaw yung tagabantay ng katawan nito? Hmm? Ikaw ang tagabantay. Sige. Bibigyan kita ng lakas, ha? Alagaan mo itong katawan na to, ha? Alagaan mo. Nga. Lunok. Alagaan mo, ha? Babantayan mo ito palagi ang katawan nito.
Pinasok ko sa kulang sa ko eh.
Oo, dalawang beses.
Eh, wala na, eh, mainit yan. Ano sabi niya?
Tinusok ko na din yan ng ano eh. Masopre eh, pero iyak talaga, iyak eh. Malakas pa na itong bigay niya ako sa akin. Diba, iyak. Parang muntik na siya humiga. Doon ko na napansin na kahit anong pasok ko, makapasok.
Yes.
Sabi ko nangyari.
Yun na yan. Eh, sabihin mo na lang yung kamay niya, sabi mo.
Oo, sinabihan ko na. Ano pakiramdam mo ngayon, ha? Nanay?
Medyo ano, mainit ang
Hmm? Gumaan? Mainit. Mainit ang katawan mo ngayon. Sige, palamigin ko yan, ha?
ah,
Sa pangalan ng Lord. Oh, nga. Lunok mo. Ano? Mainit pa? Oh, sabi ko sa'yo. <laughs>
Kumusta po kayo? Medyo okay. Okay na po. Yung sa dibdib niyo po. Wala.
Ano masasabi mo, nanay?
Okay na naman po.
Ha?
Okay po, maganda na po pakiramdam ko.
Maganda ang pakiramdam mo ngayon. Nung hindi ka pa nagamot ng Tresmundo, anong pakiramdam mo?
Parang masakit yung ulo ko, nananaka sa hangin.
So ngayon, magpapasalamat ka.
Okay na po. Papasalamat po ako sa Panginoon, sa Ama, sa kay Ama para sa aking kagalingan.
Tama. Magpabasbas ka na ngayon para malagaan ka ng gabay mo, ha?
Dire-diretso na po ako.
So mga kablog ko, mayroon na naman po tayo nadugtungan naman ng buhay. So, kabila na lang po itong tao, gagamutin natin mga kablog ko.